Ako yun guys, pupunta kami Carmen kasi may laban ako sa ano, sa bilyaran. Ay, kontra ko si Ichi Bakal. <laughs> Ay, puntahan namin guys kasi may ano man. Mag-helmet-helmet man kami maglaro ba? <laughs> Oh, kasama ko pala si Boss Bansky. Ayun oh. Yan, gwapo ng driver ko. <laughs> Ang pugi-pugi. Punta kami Carmen guys kasi may ano man, may may invitation ba? So, puntahan natin. Nandito na kami sa S R P guys. Ano nga mang lugar nito? Ah, uh, South Coast City. Papunta na kami, malapit na kami sa ano, sa Mandaue, Mandaue ba? Ah, uh, Mandaue. Ah, sa ano pa, an, dito pa kami sa Lodo.
Oh, pakita ng mga view.
Oh, yan ang view guys. Tingnan nyo. Ay, ganda. Ay, ganda, ganda. Oh, yan guys. Oh, tingnan nyo. Paggabi na, ganito na talaga dito sa S R P. Yan. Ah, baka guys, oh, abangan nyo bukas guys. Ay, maglaro-laro tayo doon.
May kala may may kalaban ako sa Carmen.
Doon.
Maglaro tayo doon ba?
Oh, may kalaban ako doon na ano man si si anong pangalan nun? Iti Bakal.
Oy, G P sa
I Iji Sakal.
G P.
<laughs> Ah, G P Sakal.
Ah,
<laughs> G P Sakal yung kalaban ko guys. Ah, mabigatin yun, bigatin sa Carmen. Puntahan ko yun sa kanila. Para ano ba? Para maglaro. May invitation man ako doon. Yan guys. Susubukan natin kung magal susubukan natin ang galing natin dito doon guys.
sugod na.
Dito at saka doon. Susubukan natin kung magaling ba ba tayo ba?
Galing magbilyar.
Oo, magaling pa ba tayo na magbilyard? Oo, magaling pa ba tayo na maglaro-laro ng konti? Hindi pa ba ano ano ba? Hindi pa ba nalilimutan yung mga mga tira, tirahin ba?
Kasi
Amoy alimasag man dito. <laughs> Yan guys, amoy alimasag man dito. Papasok na kami sa ilalim ng tulay. Sa ilalim ng tulay.
Tunnel ba? Tunnel.
Yan guys, papasok na kami sa ilalim. Wow. Kita nyo guys. Ito yung daanan.
Sasakyan pa rin.
Oo. Yan guys.
Ito ba?
Paggabi, may ilaw dito.
Oo.
Pasok na tayo ng dulo. Yun. Medyo walang ano guys dito. Mainit-init ang sa ilalim. Ah, mainit talaga ang ilalim eh. <laughs> Oh, dito na kami, nakalabas na kami guys. Ano, do, papunta na kami ng ano ba, Mandaue. Nakalabas na kami doon sa ano, sa, sa, sa Kulon. Doon sa pinagdaanan sa ilalim ng tunnel. Tunnel ng S R P.
Lalo ng tulay.
Oo.
Oh, oh.
Oo. Huwag kang wiwiw! <laughs> Huwag kang tumawid na madilim.
Hindi nang taga-abot noon.
Wiwiw!
Wiw, wiw. Hindi nang wiw.
Ay, ganun talaga. Naabutan kami ng traffic guys. Yan. Nag-red blue. Ilan na mga minutes? four minutes na ni.
Oo nga na.
Oh.